Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, symbolic markers sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, matagumpay na na-install kasabay ng civilian mission sa West Philippine Sea. seven hundred ninety-one million pesos na halaga ng illicit cigarettes at vape products mula Singapore naharang ng Bureau of Customs. Pilipinas aasahang magiging top rice importer ng bigas sa twenty twenty-five. At ilang parte ng N C R at Calabarzon makararanas ng power interruption simula bukas.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Matagumpay na inilagay ang symbolic markers sa Philippine Exclusive Economic Zone o E E Z sa gitna ng civilian mission ng Atin Ito Coalition ngayong araw. Sa mga larawang ibinahagi ng Atin Ito Coalition, makikita sa buwis na nakasulat ang mga katagang W P S Atin Ito. Nagsimula na rin ang pagbibigay ng food and fuel supplies ng main boat sa mga mangingisda sa area ayon sa Civilian Mission Organizer. Sa statement na inilabas ng grupo, kanilang inilathala na magsisimula na ang second phase ng kanilang misyon na may humigit kumulang na isang daang convoy ng mga bangka na galing Zambales ang naglalayong puntahan ng area sa Panatag Shoal. Inaasahang mararating nila ang naturang shoal bukas ng umaga para sa isa pang supply distribution sa Filipino fisherfolk. seven hundred ninety-one million pesos na halaga ng ipinagbabawal na sigarilyo at vape products galing Singapore ang naharang ng Bureau of Customs Manila International Container Port o B O C M I C P nitong Martes. Batay sa ulat, dumating sa bansa ang tatlong containers na naglalaman umano ng three thousand eight hundred forty-five cases ng tobacco products. Ngunit nang suriin nila ito, natagpuan nila ang four thousand two hundred fifteen master cases ng sigarilyo at one thousand fifty-three cases ng heat sticks sa loob ng mga container. Kinumpirma rin ng National Tobacco Administration o N T A at ng Bureau of Internal Revenue o B I R na ang consignee ng padala ay hindi registered importer ng tobacco at iba pang produktong may kaugnayan sa sigarilyo. Lumalabas din na wala itong nakaimprentang graphic health warning na required sa packaging nito. Dahil dito, mag-i-issue ang B O C ng warrant of seizure and detention laban sa subject shipment dahil sa ginawa nitong mga paglabag sa batas. Sa kabila ng pagiging isang agricultural country ng Pilipinas, inaasahan namang mangunguna ang bansa sa pag-i-import ng bigas sa taong twenty twenty-five, ayon sa U S Department of Agriculture o U S D A. Sa pagtataya ng U S D A, nasa four point two million metric tons ng bigas ang aangkatin ng bansa sa susunod na taon upang matugunan ang demand nito. Bahagyang mas mataas ito kumpara sa pagtataya ng bansa na nasa four point one million metric tons lamang.
Dagdag pa ng U S D A na nakaapekto sa malaking rice imports ay dahil na rin sa pagdami ng bilang ng populasyon at paglago ng turismo sa bansa. Matatandaang sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority kamakailan, bumaba sa two percent ang produksyon ng palay at unmilled rice sa unang quarter ng twenty twenty-four. Makararanas ng power interruptions ang National Capital Region o N C R, partikular na sa Parañaque City, gayon din sa Cavite at Laguna sa Region four A simula bukas hanggang Biyernes, bunsod ng nakatakdang maintenance activities. Sa abiso ng Meralco, magkakaroon bukas ng relocation and reconstruction activities sa Barangay Sun Valley sa Parañaque City mula alauna hanggang alas sais ng umaga. Dahil dito, maaapektuhan ang mga sumusunod na lugar. Magsasagawa rin ng line conversion work sa Dasmariñas at Imus City sa Cavite mula alas onse ng gabi ng Huwebes hanggang alas kwatro ng umaga ng Biyernes. Apektado naman ang ilang bahagi ng Barangay Real at Barangay Turbina sa Calamba City, Laguna dahil sa isasagawang line reconstruction work sa May seventeen. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.